Namiss ko nga pala kumain ng biryani kaya napabalik nga ako sa Raj&Rang dahil nabalitaan ko rin na meron silang bagong menu. Ito yung simpleng restaurant na kinainan ko noong nakaraan na nagsaserve ng mga Middle Eastern food tulad ng biryani. Pero kahit simple lang itong restaurant na to, eh masasabi kong legit at talagang authentic ang mga pagkain nila dito na isa-serve sa inyo. Halos lahat ng ingredients ng kanilang biryani ay galing pa sa bansang Pakistan. Kahit nga ang mga nagluluto nito ay mga Pakistani na mga chef pa nga sa isang 5-star restaurant sa bansang Pakistan. Kaya masasabi kong authentic ang mga pagkain nila dito. Halal foods nga pala ito kaya pwedeng pwede sa mga kapatid nating Muslim. Affordable lang din ang kanilang mga nasa menu kaya pag nag-food trip kayo dito eh siguradong sulit. Eto nga pala ang kanilang menu. Grabe ang mura lang ng mga biryani nila dito na alam naman natin na medyo pricey ang basmati rice. Pero dito matitikman nyo lang sa abot kayang halaga. Meron din silang unlimited biryani rice dito. Mag-a-add ka lang ng onte eh meron ka ng unlimited biryani rice. Pero wala pa sa menu yung titikman ko dito dahil talagang bagong-bago pa to sa kanila. Eto nga pala ang beef biryani na 215 pesos. Malalaki ang hiwa sa beef, malambot at malasa. At meron rin pala silang breast part dito ng chicken biryani. Nakaraan kasi eh puro paa na part pero ngayon may breast part na. Sa halagang 249 pesos, meron ka ng chicken biryani na breast part. 289 pesos naman pag unlimited biryani rice. Isa rin talaga sa nagustuhan ko dito yung kanilang biryani rice na lasang-lasa yung mga spices na nilagay, sabay lalagyan mo pa ng yogurt ay panalo. Kaya kahit biryani rice lang eh ulam na. Sa manok naman nila eh nanunuot hanggang kaloob-looban ng laman niya yung mga spices kaya malasang malasa. Meron din silang samosa na 35 pesos ang isa. Ang laman nga neto ay mga veggies at potato. May prata rin sila, 40 pesos ang isa na bagay nga i-partner sa mainit na chai. Tea pala to na may gatas. Yung tea pala nila ay galing pa sa Pakistan. Ngayong Ramadan nga po ay open sila ng 1 PM hanggang 2 AM. After po ng Ramadan eh back to 11 AM to 1 AM na ulit sila. Located sila sa Tomas Claudio katabi ng Shell Gas Station. Nasa-search din sila sa Google Map. Naka-aircon na rin pala sila dito kaya sa mga gusto makatikim ng mga ganitong klase ng pagkain eh mag-food trip na kayo sa Raj&Rang Pakistani in Indian Cuisine. So paano? Food trip na tayo!
Grabe laki, di ba? Yun naman naman naman. Grabe guys, ang ganda ng pagkaluto sa manok nila, oh. Diba? Ang ganda ng pagka-grill. Hindi siya sunog. Saktong-sakto. Sarap ng ano, laman ng manok. Talagang lasa-lasa yung spices eh. Yung mga spices na nilagay, abot hanggang buto. Kanin pa lang ulam na. Yung kanin nila malasa-malasa guys.
Grabe.
Diba? Nga pala guys, may kanya-kanya tayong panlasa ah. Pero sa mga mahihilig sa mga spices, nako, magugustuhan nyo lasa nito. Yogurt. Ang sabi nila, masarap daw sa kanin tong yogurt. Diba?
Mismo, tol, to sa halu-haluin mo.
You know?
Ayun.
Oh. Grabe guys, oh. Ang ganda ng pagkaluto nila sa may manok.
Walang sunog eh, no?
Oo, tignan mo, ang ganda ng pagkaluto.
Panalo lahat yan, tol. Kaya sulit talaga ibabayad mo dyan.
Ganda pa ng ano, ito may balat oh, di ba? Hindi siya sunog man. Spicy sauce. Sarap. Sarap nitong ano guys ah, kanilang spicy sauce. Bagay na bagay ito sa mga spicy lover kasi yung pagka-spicy niya is sakto lang. Tapos may lasa rin. Sarap. Manunuot hanggang buto yung mga spices. At alam nyo ba guys, yung mga ingredients nito, galing pang Pakistan, sa bansang Pakistan, di ba?
Mismo, pare.
Doon pa nila binibili. Di ba? Kaya talagang authentic ang matitikman nyo dito. Ito naman guys, yung kanilang beef biryani, 215 pesos, isang order na ganito. Tikman natin yung beef. Yung laman guys, sakto yung lasa, okay rin. Kanin. Basmati rice. Ito yung beef, meat. Ito yung ano, beef. Yan. Yung lasa ng beef nila guys, hindi siya tulad ng lasa ng sa manok. Yung may mga spices. Ito, may lasa rin siya, sakto lang.
Yogurt.
Oh, spicy sauce. Wow. Ang masarap pa dito, may mga taba siya. Yummy. Guys, meron na nga rin pala sila ditong samosa. Nakaraan wala silang ganito eh. Ito, 35 pesos isa. Tikman natin. Malaman-laman. Bali mga laman nito is veggies, tas mga potatoes. Chop. Yan. Ito nga pala guys yung kanilang prata, 40 pesos, isa, isang ganito. Bali marami nga palang purpose to, no? Pwede siya isawsaw sa mga sauce or kahit ano, kung anong gusto mo.
Yes.
Ito rin yung inaano nila eh, sa mga biryani, di ba? Ay, ano, sa shawarma.
Mismo, pare.
Ito rin yun eh.
Shawarma.
Ito. Ang partner nito guys ay yung chai. Ito yung chai, kape siya na may gatas.
Chai.
Kumbaga, milk tea.
Milk tea.
Yeah, 40 pesos lang din to guys. Ito yung tea niya pala is galing sa Pakistan. Yung tea. Diba, tikman natin.
Yes.
Oh. Sarap.
How do you feel, man?
Matamis-tamis. Parang kakaiba yung lasa niya eh.
Mismo.
Diba, hindi natin mahanap sa ibang kape. Parang may pagkatsaa na milk flavor.
Kaya nga, milk at saka tea. In short,
Milk tea. <laughs> Diba? Ito yung kanilang chai. Ayan, chai itong tawagin. Ito naman yung ano, prata. Ganito to guys, oh. Kakain ka nito. Tapos, ihigop ka ng chai. Oh. Yummy. Kaya sa mga gusto makatikim ng mga Middle East food, tulad ng mga biryani, eh, dito na kayo pumunta sa may Raj and Rang. Dito lang to sa may Baclaran, Parañaque. So, Tomas Claudio.
Tomas Claudio, Baclaran, Parañaque City.
Oh. Oh, punta kayo dito. Affordable lang din yung mga pagkain nila, abot kayang halaga. So paano? Food trip na ako.
Uy! Uy!